Ang bulaklak ng pagkakaisa. Sa isang maliit na barangay, may tatlong magkakaibigan. Si Maya, ang may kamay sa pagtatanim, si Rico, ang mahusay na pintor, at si Emily, ang talentadong mang-aawit. Mahal nila ang kanilang komunidad, ngunit napansin nila na madalas nag-aaway ang mga tao dahil sa mga bagay na hindi mahalaga. Isang araw, nakakita sila ng isang misteryosong buto. Sinabi ng isang matandang lalaki na ito ang bulaklak ng pagkakaisa na tumutubong lamang kapag nagtutulungan ang mga tao. Nagpasya ang mga kaibigan na itanim ang buto ng magkakasama. Naghanda si Maya ng lupa, nagpinta si Rico ng magandang karatula, at kumanta si Emily ng mga awit ng inspirasyon. Habang nagtatrabaho sila, inimbitahan nila ang iba pang sumali. Ang buto ay lumaki at naging isang magandang bulaklak, simbolo ng pagkakaisa. Ang barangay ay naging harmonyoso at ang mga pagtatalo ay nawala. Napagtanto ng mga kaibigan, kapag nagkakaisa, mas maganda ang buhay. Hanggang sa muli, paalam.